Magandang araw, probinsya ng Cebu. Magandang araw, Katipanan. Ito po si Katipan Jok, tagapaghatid balita mula sa probinsya ng Cebu.
Muling nakibahagi ang 2nd Platoon ng 1st Civil Military Operations Kahanas Company ng 14th Civil-Military Operations Katipanan Battalion sa tatlong araw na Halad Alagad Caravan of Services na isinagawa noong Nobyembre 19 hanggang 21 sa iba't ibang barangay ng Toledo City, kabilang ang Barangay Poblacion, Barangay Kapitan Claudio at Barangay Luay, Toledo City, Cebu. Kaagapay ang iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng City Engineering Office at City Legal Office, nagbigay ang karaban ng libreng serbisyo tulad ng blood sugar testing, blood typing, konsultasyong medikal at dental, at iba pa. Namigay rin ng libreng gupit ang mga tropa. Layunin ng programang ito na maghatid ng mahalagang serbisyo at direktang suporta sa komunidad ng Toledo City. Patuloy ang kooperasyon ng pagitan ng LGU Toledo City at ang First CMOC upang maghatid ng makabuluhang serbisyo at isulong ang pag-unlad ng rehiyon.
Muli mula dito, Toledo City, Cebu. Ito po si Katipan Jok, tagapaghatid balita mula sa probinsya ng Cebu.